Dapat na nakatuon sa katotohanan ang pananampalataya sa Diyos, hindi sa mga relihiyosong ritual. Gaano karaming relihiyosong kaugalian ang sinusunod mo? Ilang beses ka na bang nagrebelde laban sa salita ng Diyos at pinili ang iyong sariling landas? Ilang beses mo na bang isinasagawa ang salita ng Diyos dahil tunay mong isinasaalang-alang ang kanyang mga pasanin at hinahangad mong tuparin ang kanyang nais? Unawain ang salita ng Diyos at isabuhay ito. Maging maprinsipyo sa iyong mga kilos at gawa. Hindi ito pagsunod sa mga patakaran o ginagawa ng labag sa kalooban para sa pagkukunwari. Bagkus, ito ay ang pagsasagawa ng katotohanan at pamumuhay sa salita ng Diyos. Tanging ang pagsasagawa na tulad nito ang nakalulugod sa Diyos.